Magandang araw po sa inyo mga ka-journey. Uh, dahil wala po tayong lakad ngayon at gala, uh, ngayong araw po ay magluluto tayo ng ulam ngayong tanghali. Bali, ang ating lulutuin ngayon ay ginataang talbos ng kamoteng kahoy. Pero bago po tayo magsimula, ay isang malaking shoutout po sa palaging nakikinig at nanonood sa ating video. Kay Kuya Anthony Dagdagan at kay Boss Randy Dyson, kay Sir Marius, at kay Jessica Drigula. Yun lang po, uh, tara! At ipapakita po natin ang ating mga ingredient, ingredients at sangkap sa ating pagluluto. Unang-una po ay ating talbos ng kamoteng kahoy. Ito po siya. Nilamas po siya sa asin at tatlong beses po siya binalawan para mawala yung kanyang alat. Ang tinapa at dilis, sibuyas, bawang, at luya. At ito po ang ating mga gata. Ang una nating gata, ito po yung una nating gata, at pangalawa at pangatlo. Yun lang po mga ka-journey, tara, umpisa na natin po ang pagluluto.
Po mga ka-journey, uh, simulan na po natin ang pagluluto. Ah, uh, natin ang ating mantika. Uh, mainit naman na yung kawali bago natin ilagay yung mantika. Sunod, bawang. Mag-isa tayo ng bawang. Sibuyas. Sunod ay sibuyas. Pag medyo nangamoy-ngamoy na yung sibuyas, ilalagay na po natin ang, ayan, nangamoy na siya, ang luya. Haluin natin at hanggat lumambot. Ito po uh, mga ka-journey, after na medyo nangamoy na yung luya, uh, isabay na natin sa gisa yung tinapa. Haluin natin hanggang gumisa. Ito po mga ka-journey, uh, medyo okay na yung ating paggisa. Ilagay po natin ang ating pangatlong gata. Salahin po natin para yung mga ano, makuha natin. Diba? Nakuha po siya. <clears throat> Takpan natin mga ka-journey. Uh, para kumulo. Ito po mga ka-journey, uh, tignan po natin kung medyo kumukulo na. Ay, kumukulo na po. At ilagay natin ang talbos ng kamoteng kahoy. Uh, Medyo malambot po. Yung ating papalambot. <clears throat> Takpan natin. Lambot-lambot, mga fifteen minutes po. So mga ka-journey, uh, after fifteen minutes, uh, bubuksan po natin. Titignan po natin kung medyo matitiyo-tiyo na siya para ilagay natin yung pangalawang gata. Ayan. Pwede na natin ilagay yung pangalawang gata. Ayos.
Okay. Haluin at baka manikit-nikit. Takpan. Ito po mga ka-journey, ah, buksan po natin kung tingnan natin at kung luto na siya. Para tayo makakain na. Mm-hmm, tamis. Ayos, quality. Mahinang apat na gatang rin. Okay na. Alright. Ayun po mga ka-journey, bali natapos na ang ating pagluluto ngayong araw. Uh, tara po, tignan natin at tikman. Alright. Oh. Panalo. So yun po mga ka-journey, bali natapos na ating pagluluto ngayon. Uh, muli po ay maraming maraming salamat po sa laging nanonood. At huwag niyo pong kakalimutan laging i-like at i-subscribe ang ating YouTube channel, Ronnie's Journey T V. Ayun lang po. Uh, paalam!